Si Jim ay dalawampu taon gulang na, nakatira sa isang maliit na bahay sa gilid ng isang tahimik na nayon. Hindi kailanman naging madali ang buhay para sa kanya. Namatay ang kanyang ama noong napakabata pa niya, at ang kanyang ina, na mahina na at may sakit. Inalagaan ni Jim ang kanyang ina ngunit sa huli, iniwan din siya nito. Ngayon, si Jim ay nakatira mag-isa sa kanyang maliit na bahay. Tuwing umaga, naglalakad siya ng malayo para marating ang palengke sa bayan kung saan siya nagpapakinang ng sapatos mula pagsikat ng araw hanggang gabi. Maraming tao sa palengke na namimili ng kanilang kakailanganin, may mga ilang tao na mabait, ang ilan ay bastos, pero palaging sinasalubong ni Jim ang mga ito ng nakangiti. Ang konting barya na kinikita niya araw-araw ay hindi sapat para tugunan ang sarili. Gayunpaman, hindi siya kailanman nagreklamo. Isang malamig na gabi, habang dumidilim ang kalangitan at malakas na humihihip ang hangin sa labas ng kanyang maliit na bahay, si Jim ay nag-iisang nakaupo sa kanyang mesa. Simple lang ang kanyang pagkain, isang piraso lang ng tinapay na itinabi niya mula kaninang umaga. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at bumulong ng tahimik na panalangin. Sa hindi niya inaasahan, may biglang kumatok sa pinto. Isang mahina, ngunit nagmamadaling katok ang nagmula sa pinto. Nag-alinlangan si Jim. Bihira lang ang dumadalaw sa kanya, lalo na sa gabi. Tumayo siya, bahagyang bumilis ang tibok ng puso, at dahan-dahang binuksan ang pinto. Bumungad sa kanya ang isang matandang babae, at nababalutan ng manipis na damit na nilalamig sa ihip ng hangin. Makikita sa mukha ng matanda ang kapaguran, maputla at halatang hindi pa kumakain. "Anak ko," nanginginig na sabi niya, "ilang araw na akong hindi kumakain. Maaari mo bang bigyan ako ng kaunting pagkain?" Tiningnan ni Jim ang tinapay sa kanyang mesa, ang tanging pagkain na meron siya. Masakit ang tiyan niya sa gutom, at ang pagbibigay nito ay nangangahulugang matutulog siya na walang laman ang tiyan. Ngunit nang tiningnan niya ang nanginginig na kamay ng matandang babae, ang maputla niyang labi, at nagmamakawang mga mata, naging malinaw ang kanyang desisyon. Nang walang salita, inalok niyang pumasok ang matanda sa kanyang maliit na bahay at bumalik sa mesa, kinuha ang tinapay, at dahan-dahang inabot niya ito sa kanyang mga kamay. Natuwa sa kanya ang matanda at nakatitig, na parang hindi makapaniwala sa ganitong kabaitan. "Salamat," ang mahinang sabi na nanginginig ang boses. "Salamat."
Mabait na bata, ngumiti lang si Jim. Kumain na po kayo, kailangan mo yan higit pa sa akin. Pagkatapos kumain, nagpasalamat ulit sa kanya ang matanda at dahan-dahang nagsimulang lumakad palayo. Pinanood siya ni Jim mula sa pintuan, nakaramdam ng mainit na kapayapaan sa kanyang dibdib sa kabila ng kanyang walang laman na tiyan. Habang nakamasid, lumuwag ang mga hakbang ng babae. Natuwid ang kanyang likod. Binalot siya ng gintong liwanag na kumikinang tulad ng araw sa umaga. Habang lumalayo sa kadiliman ng daan, namangha si Jim sa kanyang nakita. Ang kanyang lumang damit ay nagbago at naging puting damit na mahaba, may malambot na pakpak ang bumuka mula sa kanyang likod, malaki, banayad, kumikinang tulad ng liwanag sa bituin. Ang matandang babae ay naging isang nagniningning na anghel. Lumutang siya ng ilang talampakan sa itaas ng lupa at lumingon sa kanya na may nagliliwanag na ngiti. Jim, halika, lumapit ka. Ang sabi ng matanda na naging angel. Ang kabaitan mo ngayong gabi ay umabot na sa kalangitan. Binigay mo ang kaunti na meron ka, nang hindi naghihintay ng anumang kapalit. Bihira sa katulad mo ang may ginintuang puso. Hindi ka malilimutan sa kabutihan ng iyong ginawa. Sa isang galaw ng kanyang kamay, nagpalabas ng gintong liwanag na lumutang patungo kay Jim na parang bumabagsak na nyebe. Binalot siya ng liwanag, pinuno ng init ang hangin, hindi maunawaan ni Jim ang nangyayari hanggang sa ito'y makatulog. Kinabukasan paggising sa umaga nagulat siya sa nakita, ang kanyang maliit na bahay ay napuno ng tinapay, prutas, butil, at maging ng mga barya na hindi pa niya nakikita noon. Lumabas siya at nakitang nagkakatipon ang mga kapitbahay, nagulat at namangha. Tinawag si Jim ng isa sa kanyang kapitbahay at ang sabi, saan nanggaling ang lahat ng ito? Marahang ngumiti si Jim. Hindi niya lubos na maintindihan kung ano ang nangyari, pero naaalala niya ang mga salita ng anghel. Ang kabaitan mo ngayong gabi ay umabot na sa kalangitan. Binigay mo ang kaunti na meron ka, nang hindi naghihintay ng anumang kapalit. Mula sa araw na iyon, hindi na muling nagutom si Jim. Patuloy siyang tumutulong at ibinabahagi ang kanyang mga biyaya, at mas masayang nagpapakintab pa rin ng sapatos. Maraming salamat sa panonood sa videong ito, huwag kalimutang mag-subscribe, like at share, at samahan niyo ako sa susunod na kwentong may aral.